Mga kapuso, ano man ang nangyari dito sa Tahanang Pinakamasaya, good vibes lang po tayo parati. Ano mang iba to, sasaluhin po namin yan at ibabalik sa inyo ng positive lang. Masaya lang. Kami na po ang bahala sa kasiyahan. Araw-araw, dapat masaya, walang magbabago, basta kayo po ang kasama.
TahanangPinakamasaya, yan ang bagong title ng noontime show ng TAPE Inc. EatBulaga, makaraang katigan ng korte ang kampo ni Tito, Vic, at Joey pagdating sa kasong copyright infringement at unfair competition, nagpasya ang Television and Production Exponent Inc. TAPE, na baguhin ang pangalan nito para sa kanilang noontime program mula sa EatBulaga patungong Tahanang Pinakamasaya. Ito ay matapos idesisyon ng Marikina Court na ang may-ari ng titulo o tatak na EatBulaga at AB ay sina Tito, Vic at Joey. Kasabay nito, ipinag-utos ng korte ang TAPE Inc. At GMA7 na itigil ang paggamit ng tatak at ang jingle nito. Samantala, nagsimula ng gamitin ng TVJ ang titulong EatBulaga para sa sarili nilang programa sa TV5. Ang aktor at TV host na si PaoloContis, kasama ang kanyang mga co-host ay humarap sa audience hinggil sa pagpapalit ng titulo ng kanilang programa mula sa EatBulaga patungong Tahanang Pinakamasaya.
Bottom line, kinatigan po ng korte yung aking sinasabi na tayo po ang may-ari ng EatBulaga.
Sa debut episode ng Tahanang Pinakamasaya, sinabi ni TV host na si Isko Moreno, mga kapuso, may balita tayong natanggap kahapon, kaya susunod tayo sa desisyon ng korte. Pero fresh episode tayo mula ngayon at laging good vibes lang at love love lang. Ang mahalaga, hanggat nandyan po kayo, kami ni Paolo, at ang ating mga kasama dito sa Tahanang Pinakamasaya, ay tuloy-tuloy ang tulong at saya at sorpresa, dagdag pa niya. Samantala, trending ang bagong pamagat ng noontime show ng TAPE sa microblogging site, X, na dating kilala bilang Twitter. Napansin ng isang user ng X ang pagkakatulad ng logo ng Tahanang Pinakamasaya at ang defunct show na Sunday Pinasaya. Ang isa pang netizen ay humirit pa sa isa sa mga host ng palabas. Sinabing, Tahanang Pinakamasaya daw pero yung isang host walang kwentang haligi ng tahanan. Hindi nagsusustento. Kabilang sa mga nag-react sa bagong pamagat ng noontime show ng TAPE Inc. ay si Rendon Labador. Sa isang post sa Facebook, sinabi niya, "Just in. Kaya pala ayaw niyo magpalit ng title eh, kasi antang pala niyo mag-isip ng bago, lalo kayong pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinaggagawa niyo. Ang dami-daming magagandang title sa mundo, yan pa talaga naisip niyo," dagdag pa niya, "pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa niyo inayos. Yan na nga lang ang trabaho niyo, hindi pa niyo ginalingan."